Biyernes nang naabutan namin si Arlene at ang kanyang 2 buwang anak na si Raha na nag-aabang sa labas ng emergency ward ng PGH. Dumayo pa mula 13 Martires, Cavite, magamot lamang ang kanyang anak.
Hindi ko alam kung ano yung sakit niya. Kaya nga dinala ko dito gawa ng ito. Bukod sa bingot niya, yung dito, yung nga inaano kung bakit para siyang naninigas sa mga katawan niya, tapos biglang naiyak ng sobrang sakit.
Ngunit anumang layo ng nilakbay ni Arlene sa kasamaang palad, hindi nalapatan ng lunas ang kanyang anak.
Kaso hindi naman daw to emergency. Kung gusto mo nga i-private eh, ipa-private ko na lang eh. Eh kaso wala kaming pera nga eh, kaya dinala ko sa PGH.
At paalala po, bawat clinic may quota. Bawat clinic may quota. Kung hindi po makakaabot sa quota, another bukas uli ng umaga.
Muling bumalik si Arlene sa PGH kasama pa rin ang kanyang anak na si Raha. Sa kanyang muling pagbabalik, nagbabaka sakali siyang malalapatan na ng karampatang lunas ang kanyang anak ngayon.
Umaasa talaga ako kasi Diyos ko, talagang nung ano pa, pag-uwi namin nung Biyernes ng ano, madaling araw na ng Sabado eh. Talagang wala, yung inaasahan kong ano, wala, hindi ko pa nakukuha. Sabi ko, gusto kong makita si baby. Tapos pag-iyak siya ng matinding iyak, andun yung nag-aalala ako. Sabi ko, bakit ano ba sakit ng anak ko?
Matapos ang ilang oras sa pila, pagtayo at paghihintay, matutugunan na si Raha ng mga doktor.
Yung sa kanya kasi hindi lang isang problem yung nakita mo, di ba? May cleft siya, may pinhole siya, tapos nagsi-seizures din siya, nagko-convulsion din siya. So inisip natin, baka may si mami nagkaroon siya ng infection during her pregnancy. So, pinapacheck ko yung blood niya dito para ma-check kung baka yung pinhole niya tsaka yung convulsion niya dahil doon.
Grabe, sobrang hassle. Pakahirap pala pumila. First time lang namin pumila dito eh. Pero hindi namin expect na ganun ka-crowd yung tao. Actually, binigay sa amin lahat yung resita na gagawin namin, yung mga referral, kung saan kami dapat, kung saan sa dapat i-check up. Ang problema sa amin, kami yung walang pera. Kaya pag-iipunan muna ulit ng budget para makapag-ano kasi may mga bayad din. Lahat ng laboratories babayaran din daw.
Ayon naman sa pamunuan ni Dr. Domingo, patuloy at hindi apektado ang operasyon ng ospital ng kaguluhang ito.
Yung actual operation, hindi nababawasan ng pasyente namin. Ano? Kung inpatients ang nakakonfine sa amin, hindi nababawasan. Yung mga pasyente nagpapacheck up sa OPD namin, ganun pa rin kadami. At ang serbisyong binibigay namin, ganun pa rin, pati inooperahan namin at ginagamot, hindi nagbabago.
Para kay Dr. La Peña, patuloy pa rin ang kanyang serbisyo sa kanyang mga pasyente sa kabila ng kanyang leave.
Yan ay sinumpaan namin. Bilang manggagamot, hindi namin pwedeng pabayaan ang aming pasyente.
At habang patuloy pamumulitika sa ospital, hindi pa rin maikukubli ang mga problema ng PGH na hindi pa rin magamot-gamot. Ayon sa Commission on Audit, nangangailangan ng PGH ng 3 bilyong piso para mapanatili ang operasyon nito. Ngunit kung titignan ang inilalang budget sa PGH sa mga nakalipas na taon, hindi pa ito aabot sa kalahati ng 3 bilyon. Inilalaan ng 80% ng budget ng PGH sa sweldo at benepisyo ng halos 4,000 empleyado nito, hindi kasama dito ang mga doktor. Habang ang 20% ay ginagastos para sa gamot at iba pang supplies ng ospital. Kaya wala na raw halos natitira para sa iba pang gastusin ng PGH tulad ng bayarin sa kuryente at tubig.
Imbis na ibabayad mo nga sa Meralco dati at hindi ka makakabili ng gamot, ng pang-x-ray, ng chemical para sa reagent, na inaasahan ng ating pasyente.
Ipinagmamalaki rin ng PGH ang laki ng bed capacity nito. Ngunit tila hindi pa rin sapat ang pinakamalaking pampublikong ospital na ito para sa dagsa ng mga pasyente nito.
Kung magdadagdag tayo, madaling magdagdag ng kama. Pero kailangan mo ng dagdag na suporta para sa utilities na kakainin ng bawat pasyente. Ang para sa dagdag na nurses, dahil walang magsisilbi. Merong ratio na dapat i-maintain para sa dekalidad na serbisyo. Kung nasa ICU ka, 1:2 maximum. Pagka nasa ward ka, 1:5, dapat ang nurses. At hindi natin matutugunan yan kung wala tayong dagdag na pondo.
Ang panawagan talaga rito, pakinggan ng pamahalaan ano ang sinasabi ng ating mga doktor na nag-mass leave at tingnan ang tunay na kalagayan ng PGH na matagal nang kulang na kulang sa budget para sa pangkalusugan at pagtugon sa mga sakit ng mga mahihirap nating mga kababayan.
At sa pagtatapos ng araw, habang patuloy pakikibaka sa isyu ng posisyon ng direktor, nananatili ang PGH sa pagtupad sa panata nito ng serbisyo sa pinakamahihirap na Pilipino. Habang ang mga pasyenteng sina Raha at Lolo Francisco ay patuloy pa rin pipila at maghihintay, umaasa sa libreng serbisyo ng naghihingalong ospital na ito.
PGH ang takbuhan ng maraming mahihirap na Pilipinong umaasa sa libreng serbisyo nito. Ngunit sa gitna ng umpugan, kakarampot na budget na inilalaan, kakulangan sa gamit at mga pasilidad, at mga pasyenteng pinapasan. Tila ang PGH ay pasyente rin na umaasa sa karampatang lunas at atensyong medikal na dapat tugunan ng pamahalaan. Ako si Jiggy Manicad at itong nakatala sa aking Reporter's Notebook.